1:3:16.
Yun.
Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahawak, Mapahamak, kung hindi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Pahamak. Amen! Palakpakan po natin si Kuya.
No.
Nonoy.
Ako!
So, si Ate Shaira naman daw. Okay, ame, lakasan mo ha. 1, 3, tapos 16, no? Okay.
1, 3:16.
1, 3, 16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos
Gayon lamang ang
Ito
sa sangkatauhan, kaya't binigay niya ang kanyang kaisa isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
sa kaya't
Okay? Papalakpakan po natin si Ate Shaira. Okay, tama na.
Sa cellphone lang sila.
Mamaya na lang muna yung cellphone. Oh, wala na muna yung cellphone. Nasaan na yung cellphone? Turn off the phone. Wala muna ang cellphone. No? Kasi kapag, kasi Amen. Oh, let's sing.
John 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa isang sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak at kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Iyo.
Amen.
3:16. Sapagkat gayon na lamang
Ang pag-ibig.
Ang pag-ibig ng sangkatauhan
Diyos.
Diyos.
Ng Diyos sa isang katauhan.
One.
Kaya't ibinigay niya ang kanyang anak ay nag-isang-isang anak na kung sino man ang sumampalataya sa kanya ay
Sa kanya.
Hindi.
hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Hanggan. Oy, dali na. Kunin mo na.
<laughs> So, bakit 50 pesos?
Kay Jesus!
Kasi?
Kay Jesus!
Kasi na-memorize niyo po yung pinapamemorize ko.
Yeah,
Dahil, sino yung nag-present? Apat sila. Nathan, Nonoy, Alexa, and Jessie. So dahil 50 pesos yung sinabi ko, tig sa 10 yung dalawa, 20 pesos kay Ate
Ate Alexa.
Meron din siyang mali.
<laughs> Okay lang yan, bawi na lang kayo next time.
Ay, next, pag nagturo ulit ako, next week, well, I mean, ilang weeks ko na ba ito pinapamemorize? 2 weeks na, di ba?
<laughs> Oh, dito na, kunin mo na yung prize nyo.
Ah, dito na. Ah, picture
Yung ano na lang, yung nasa t-shirt ko, yung Jesus the way, the truth, and the life.
Ayan.
Ayun, simple lang yun. Kaya nyo na memorization.
Jesus the way, the truth, and the life. Ano yung sa Tagalog? <laughs> Ako ang daan at ng buhay at
Ako ang daan.
Oh.
Yun lang. Ako ang daan.
Ate.
Oo. Yun lang, ganun lang siya kasi.
Ah.
Oh.
Picture na, te. Picture.
Oh, picture, picture.
Ito na yung mga nakakuha sa
Oh, dali na.
Ah, picture, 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 oh, picture, picture, oh, picture.
Siya, ikaw yung 20 pesos. Punta kayo dito.
Oh, dali na.
Ah, picture, picture. Sino, sino, sino?
Hawakan mo to, ha?
Hawak, hawak, hawak.
Dito, harap, harap.
Picture ako natin eh. Many ko alam. <laughs> One, two, dikit, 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 dikit.
Ah.
One. Asa na yung pic? Huwag ka sumali.
Shaira.
One, two, harap sa akin.
Ah.
One, two, three.
Praise.
One praise.
One praise, one praise.
One,
Ano sasabihin?
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Yan, yay.
Hindi, hindi ko naman pinapabasa. Sasabihin ko lang. Sabihin mo.
Uy, ay! Okay, alam ko na. Alam ko na. Okay. Wala na pong maingay. Wala na pong maingay. Mag-ayos na po kayo ng pwesto, please. Ayusin niyo yung bulong, ha. Wala na pong maingay.
Game!
Wala na pong mag...
Three, go!
Amen! Nakuha din.
Si Jesus ang aking
King kalakasan.
Sabi niya, si Jesus ang aming kalakasan. Pero okay na yun.